Hey guys, meron na naman akong panibagong editing tutorial na isi-share sa inyo. Isa rin ito siya sa pinaka-engaging, interesting, at masasabi ko din naman siguro na nakaka-viral na klase ng content dito sa ating pagre-reels. Uh, ito yung tatawagin ko na spray magic. <laughs> Aba, spray magic. So ngayon guys, ang una nating gawin dito ay mag-record tayo ng ating sarili. Same process lang din yung ginagawa natin sa mga unang video natin. Dapat ang ating video is naka-steady po siya. Gamit po kayo ng tripod o kung wala kahit baso, as long as na tama yung posisyon ng camera. Dapat ang camera natin guys is nakadistansya sa kung saan man tayo nakatayo, nasa wall man yan or basta sa inyong um, background ay kitang-kita lahat. Katulad dito sa aking screen, no, na pinakita sa inyo, dapat ay merong space. Dapat maluwag po siya para kasya yung dalawang ikaw, no? <laughs> Dalawang tao na ipapakita dito sa ating screen. Hindi yung mapuputol yung part ng ating katawan. Mas maganda kasi na whole body kitang-kita sa buong camera. Ngayon, ang una ninyong gawin guys ay mag-record muna kayo na nakadepende sa inyo kung anong gagawin ninyo. Kasi ako dito, kung yung nakikita ay, syempre nag-post ako para pag-spray. O, wala. Aba, nakapost ang igat, o, di ba? Para, para naman na maganda yung kinalabasan ng ating video. Ang next ninyo na gagawin dito, pagkatapos ninyong umupo, tayo, or post na katulad dito sa akin, ay kukuha kayo ng spray bottle. Tapos, mag-spray po kayo. Itansya ninyo na nakatingin kayo sa, um, sa ulo, kung saan man yung part ng ulo ninyo na nakatayo kayo nung una ninyong video clip, no? Para yun po ay parang realistic siya tingnan. Spray ninyo simula sa ulo hanggang sa paa pababa, no? Spray lang ninyo yan pababa. Tapos, nakadepende sa inyo kung ano yung style ng ending ninyo. And then, pagkatapos ninyo mag-record guys,
Guys, punta tayo ng CapCut. Dito sa new project, i-click ninyo yan. Tapos, i-add ninyo itong clip na ginawa ninyo. Dito sa akin guys, medyo mahaba tong part na kung saan ako po ay nag, ano dito no, nag-take ng ilang beses. So, hanapin lang natin yung pinaka-part na magandang part dito guys na ginawa natin. Para sa akin, ito yung post na maganda siya. Kaya, i-click natin itong clip, split natin kasi tanggalin natin yung hindi natin kailangan na clip. Itong sa unahan, hindi natin kailangan yan. I-click lang yan, tapos i-delete. Ayan. Ngayon, ang gawin natin dito guys, i-click ulit itong clip. Dito sa pinakababa, hanapin natin yung freeze. Kasi i-freeze natin yan guys. Ito yung ipang-overlay natin mamaya. Tapos eto na, i-click ninyo yan. Tapos, ayan guys, ay i-check natin itong dulo na clip. Tanggalin natin dito yung unnecessary part din. Piliin lang natin yung part na maganda.
Kasi dito guys, ilang take din ako nag-take dito, no? So, kunin ko lang dito yung pinakamagandang part na ginawa ko. Ulit-ulitin nyo lang guys para meron kayong option. Para may pagpipilian kayo. So, ngayon ito yung sa pinakadulo. Ito yung kailangan kong clip. Kaya, dito is, dito na lang siguro. Ayan, bago ako tuting, uh, titingin sa camera. So, dito na part, ayan, i-click ninyo itong clip ninyo kung hindi pa siya naka-highlight. Tapos, i-click itong split sa baba. Itong clip sa unahan niya, hindi natin kailangan yan. I-click ninyo yan, tapos i-delete lang. Ang mangyayari na dito is i-overlay natin itong finreeze natin kasi yan yung magsilbi na pang-cover natin. Ngayon, i-click lang ninyo yan. Hanapin dito sa pinakababa yung overlay. Tapos, i-extend natin ito guys. I-adjust na lang natin mamaya ito yung clip sa hulihan. Ang gawin natin dito ay i-move natin ito. Hanapin natin kung saan natin itatama yung clip na yan. So, dito sa akin guys, bago, bago tayo mag-spray, mag-start mag-spray, dito natin itatama yung in-overlay na, oops, in-overlay na clip natin. So, ulit, hanapin lang natin. I-timing lang ninyo guys sa pag-umpisa na nakatutok yung spray ninyo. So, ayan. Ngayon, ang gawin ninyo guys, i-click ninyo itong in-overlay na clip. Tapos, i-remove natin yung background. Ayan, i-click ninyo dito guys. Hanapin ninyo sa baba ang remove background or remove B G. So, i-click ninyo yan. Tapos, auto removal. Ayan. So, since dito guys, click check ninyo kung okay na. Since dito guys is magkalapit itong dalawa, i-adjust natin itong in-overlay natin na clip kasi movable naman ito. I-adjust lang natin ito guys. Ayan. Ayan po siya. No? Tingnan natin kung tatama ito mamaya, no? Kung tamang-tama na nakatingin yung sarili natin dito. So, ayan po siya. So, okay na yan. I-move nyo lang yan guys. Pag move, i-hold nyo lang. I-click niyo itong, kung gusto niyo i-move, i-click niyo itong in-overlay na clip. Tapos, hawakan niyo yung screen. Itong naka-blue frame, yan yung in-overlay na clip. Movable po yan siya. Pwede niyo yan siya i-move, move lang dito sa inyong screen. Ayan. Ngayon, ang gawin natin dito, dito na tayo mag-umpisa sa pagmamask. Itama lang ninyo dito sa unahan ng in-overlay na clip itong white bar or itong white line. Tapos, click lang ninyo itong clip. And then, dito sa baba, hanapin ninyo yung mask. Kasi magmamask tayo at gagamit tayo ng keyframe. Ito si mask, i-click ninyo yan. Tapos, i-click ang horizontal. Tapos, itaas lang ninyo yan. And then, dito guys, i-click ninyo itong keyframe. Gagamit tayo ng keyframe. Tapos, Ibaba lang ninyo ito konti yung, ayan, itong arrow down dito sa baba ng yellow bar or yellow line. And then, ito na yung time na i-move natin yung clip natin pababa hanggang sa nag-stop yung pag-spray natin dito sa floor. Ayan. Or sa pinaka-end, yung sa pinaka-last na nag-spray kayo. Doon ninyo yan stop ang clip. Tapos, i-down ninyo itong yellow line. Ayan po siya. Or all the way, pwedeng pwede yan. No? So, yun lang guys. And then, i-review natin ito kung ano yung itsura. Ngayon, check natin. Ayan, tanggalin natin itong yellow line. Parang kitang-kita. Back lang natin itong uh, arrow. Ulit, check natin. So, ayan. Di ba parang true? O, ayan. Ngayon, it's time na na i-end natin itong video clip. Hanap tayo ng part na magkaroon ng ending. Ayan. Dito na lang siguro ako. Ayan. Kasi ako meron akong mga style-style sa ending guys para medyo realistic tingnan at uh, meron tayong reaction. Hindi na nag-e-end lang tayo sa ating project na parang wala lang, di ba? So, lagyan din ninyo ng entertainment, no? So, dito na tayo maglala, mag-e-end guys. Dito natin i-last yung video natin. I-click lang itong mga clip. Tapos, i-split lang natin. Click at split. So, ngayon, ang gawin natin, i-click natin itong delete dito sa pinakababa. Ayan, click ulit itong isang clip and delete. And then, pagkatapos nito guys, i-click ninyo itong arrow up and export. Ito po ay mapupunta lang sa inyong gallery at i-double check ninyo ulit.
So yun lang guys, sana itong video ko ay nakatulong sa inyong content for today's video. So maraming salamat guys sa inyong panunood at pagsubaybay dito sa aking mga tutorials. Pakishare ng ating video guys para marami tayong matulungan sa mga walang content for today's video, no? And maraming salamat guys and kita-kits sa susunod na mga video. Bye!